So yan ang ating bukid. So yan ang ating bukid. Makikita nyo yung kagandahan at ganang-gana ang ating mga tanim na palay sa ating kabukiran. At ngayon, samahan nyo ako guys, libutin natin tong bukid natin. Kung gaano kaputik, kasi kanina dito guys, umulan siya at kanina nga malakas nga yung ulan at dito walang tigil. Ngayon lang tumigil ngayong ano, ha, medyo hapon na rin. Ito guys, tara samahan nyo ako. Di, di tayo papasyalin natin yung ilog kung gaano kalalim. So ngayon guys, kaya ako nag-live ngayon dito at ito nga maganda yung bukid natin. Ito tapos ano, maraming mga punong kahoy. Yan. Yan guys, yan. Medyo maluwang-luwang din siya unti kahit konti. Ito. Ngayon nagpapasalamat ako sa mga mga ano, mga nagtanim ng palay. Yan, at marami pang iba. Yan, tara guys, punta tayo. Ito maputik tayo, dahan-dahan lang kasi. Baka kasi tayo madulas. Mahirap na. Yan guys, dahan-dahan lang tayo. Yan. Kaya lang ako nag-live ngayon dahil sample ko lang to kasi baka ito nga, uh, baka nga mag-viral or ano tong live ko. Sana matulungan nyo rin ako na suportahan yung mga video ko. Yan guys, malapit na nga pala tayo dito sa ilog. So yan guys, umulan siya kanina, you know, biglang lumalim. Kanina maano lang to kanina eh. Mababa lang siya. Yun. Tignan nyo guys, ang lalim. Yan, nakalain nyo. Yan. Yan, may natumba pong puno. So ito, nung mababa pa, dito kami naliligo nung mga kami mga bata pa. Dito, dahan-dahan guys. So ako lang mag-isa dito. At medyo nakakatakot din kasi nga. Ito, putol na rin tong ano eh, itong ito, ito, itong hinahawakan natin guys. Yan. So mamaya guys, <clears throat> so mamaya papakita ko sa inyo kung saan kami mamaya naliligo. Ito. At guys, dito rin kami kumukuha ng ano, ng basikol or ano bang tawag sa inyo? Ba, kuhol or ano? Depende kung anong tawag nyo. Basta ang tawag namin dito sa Pilipinas is basikol. Ito guys, ito yung ito yung nau, ito yung nauulam na na laman ng ilog dito. Ito guys, papakita ko sa inyo for example. Ito guys, bababain natin siya guys. Ito. Ito siya, ito, ito.
Ito. Kung anong natatawag sa inyo. Ito yung nauulam na tinatanggalan namin ng shell or ano ito, ito. Ito. So yan guys, babalik na natin. Yan guys. Tara. Medyo nakakatakot guys, madulas. Ito guys, yung mga kangkong. Guys, yung simula nung nagbagyo guys, yung tubig niyan, yung tubig niyan, ano, uh, pumunta sa amin at nabaha kami. So to, to guys, medyo mababa lang kasi itong lupa dito eh. Ito. Nabak ko kasi to dati. Ito guys, to. Ito guys, ang daming ano oh, guys. Daming basikol. Yan guys oh, kita nyo naman. Oh. At may kalabaw pa tayo. <laughs> Hindi mawawala. Yan guys. So ngayon guys, papakita natin kung saan kami naligo ng mga bata kami. So wala pa rin panibago kaso, kaso uh, ano, medyo malalim na. Mababa lang siya noon dati guys. So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung saan kami naliligo nung kami mga bata pa. Ito, samahan nyo kami. Yan guys, dandan tayo, baka tayo madulas. Yan. Yan guys. Medyo malalim na rin kasi guys, kaya hindi kami masyado nakakalangoy. Dito na rin kami natuto lumangoy. Yan guys, to lalim. Lalim. Yan. Yan guys, ang ganda. Yan. Libutin pa natin to. Lilibutin natin siya kung gaano kalawak. Yan ang ating kalabaw. Ay, mali pala. <laughs> Baka. Yan. So guys, medyo maliblib dito guys. Sinabi ko sa inyo guys, lilibutin natin kung saan makakaya ng video ko or live pa. Ganun. Yan. Yan ang mga baka. Sisipag talaga ng mga ano, nagwawayway eh, no? So guys, yan. Medyo maliblib siya guys. Hindi natin siya maano. Baka kasi baka may ano, may ahas. Medyo nakakatakot din kasi. Ito guys, pakita ko sa inyo yung bukid namin or ilog. Yan guys, yan ang ilog namin guys. Medyo maluwang siya na ano, maraming kahoy sa ano, sa may ilog.
Ilog kasi tawag namin dito guys, hindi to dagat ah. Ilog siya. Parang fish pond ba, ganun. Yan guys. Kita nyo naman guys, hanggang dulo kasi yan guys, hanggang dulo. Hindi ko na ipapakita sa inyo guys dahil ito nga, umaambon na naman. Yan, lakas ng hangin guys. At medyo maano, maano, maraming ano, maraming mga kahoy yan. Kita nyo naman guys, oh. Oh, yan. Yan guys. Guys, balik na tayo guys. Baka mabasa pa tayo. Yan. Oops. Medyo madulas guys. Yan. Kita nyo naman guys yung ganda ng ilog natin. Oh, di ba? Yan guys, dito kami naliligo ng mga bata kami. Yan. Ngayon, binata na ako. Hindi, hindi na masyado gaano marunong lumangoy. Yan. Putik. Putik siya guys, oh. Baka malaglag ang ating ano, cellphone. Yan guys, dito kami banda naliligo. Yan. So ang tutuusin nga guys, baka siguro guys, marami na rin dito ano, isda, isda. Or tama, oo tama. Kasi nga guys nung ano, nagdito rin kami nagliliw nun. Yung parang namingwit, namingwit. Namingwit. Marami rin kaming nakuha at ano, marami ring mga janitor, ganon. Pero guys, wala dito ano, wala ditong crocodile or buhaya man kung sa Tagalog. In English ko lang <laughs> dahil yun nga, kung saan din napapadpad yung video ko. So nga, sana matulungan niyo ako sa video ko na i-upload ko sa susunod. At ito lang muna, yan. Ito lang muna dahil dito-dito lang kasi nga, kaya, kaya ko lang shinare yung opinion na, opinion ko. Dahil dito nga, medyo maganda rin kasi. Medyo madumi rin kasi guys, oh. Yan. Hmm. Malalim siya. Ito guys, mm. Kita nyo naman. Oh, putik. Sana matulungan nyo ako na mag-viral yung video ko. At dito nga pala nagtatapos yung video ko. Thank you. At salamat sa inyo at sa panonood ng matagal. Thank you, thank you.